For today's video, mga boss, ay dinayo naman natin itong Barangay Ipag dito sa bayan ng Mariveles, Bataan. At syempre, yung mga beach na madalang puntahan dito, mga boss, ay papakita ko ulit sa inyo. Adventure ulit to, mga boss, dahil dadaan ulit tayo sa bundok. So samahan nyo ko, mga boss, let's go.
Adventure yung pupunta nating beach dito sa bayan ng Mariveles, Bataan. Siyempre, dito lang yan sa Barangay Ipag, Mariveles, Bataan. So ito yung Cave 3 na tinatawag sa may basurahan, mga boss. So nakita nyo naman yung dinadaanan natin. Adventure na adventure. Ha. So ganito, mga boss, yung madadaanan natin. Medyo ano, hindi naman ganong kalayuan. Iniwan ko yung motor ko doon sa taas. So malapit na tayo sa dagat, mga boss. Wow! Ayan na yung dagat, oh. Tanaw na tanaw na dito.
At first time ko ang pumunta dito, mga boss, titignan nga natin kung mga maganda nga ba para mai-picture uli natin at mapuntahan ng ibang kababayan natin dito sa Mariveles, Bataan. So titignan din natin kung may entrance ba o wala.
Kung saan nakita nyo ako kanina doon sa tuktok. Yun, nilakad ko. Yung sabi ko, 10 to 15 minutes, andito na tayo sa pinakapangpang. So, ganun din, mga boss, <clears throat> malinis ang tubig dito, siyempre, hindi gaanong napupuntahan nga dahil medyo may kalayuan. Pero ang sarap dito. Ang linaw ng tubig, oh. Oh. Cave 3 daw ang tawag dito, mga boss, dito sa Barangay Ipag. Yan, dinaanan ko yung bundok na yan, oh. Tumawid ako dyan, tapos pababa, dire-diretso. So, first time ko rin pumunta dito, mga boss. So, ang sarap, maligo kaya ako. So, sa mga gustong pumunta dito, mga boss, punta lang kayo sa lumang, ay, sa may, ano, sa may basurahan. Diretso lang kayo dito, dire-diretso. Tapos magtatanong lang kayo, may pababang daan doon. Maiwan yung, ano, maiwan yung motor sa taas. Tapos lalakarin na lang. Malinis dito, malinis siyempre. Hindi ganong napupunta ng tao eh. Yan, hapon na ako pumunta dito kasi mainit kanina, mga boss. Bumaba ako alas 4 na. Yun, palubog na yung haring araw. Idol, ayan, vlog tayo, vlog tayo. Oh, hello, amo. Taga rito ba kayo? Anong tawag dito sa ano na to?
Basurahan.
Basurahan, hindi, may Cave 3 ba? Cave 3?
Five Fingers.
Five Fingers? Oh, saan yung Five Fingers dyan? Ah, sa kabila yung bundok na yan, Five Fingers. Yan. So, marami bang nagpupunta dito na naliligo?
Ayun lang, no. Hello, good afternoon. Vlog lang tayo. <laughs> Anong tawag dito sa ano na to?
Basurahan.
Sabi Cave 3, Cave 3 ba to?
Ay, Cave 3 po.
Cave 3.
Five Fingers.
Ipag, Ipag to, no? Ayan, sa baba lang ng ano, sa baba ng basurahan, mga boss. Nandito tayo ngayon para pakita ulit yung isa pang hindi napupuntang mga pwedeng puntahan dito na paliguan na walang bayad. Walang bayad dito, di ba? Libre dito, walang bayad, walang entrance. So, yun, walang entrance, malinaw sa mga gustong punta dito. Dito na tayo. Bumaba kasi ako dito. Kanina sabi ko mga alas 4 para hindi ganong mainit. So, ayan, oh. Ito, walang entrance, ha. Walang entrance. Ulitin ko, mga boss, walang entrance dito. So, sa mga gustong pumunta dito, dito lang yan sa Barangay Ipag, Mariveles, Bataan. Yun. Yung bundok na yan, tatawirin nyo lang yan pababa dito. Yun na yun. So, walang gaanong tao. Pero kanina daw maraming tao, kaso hapon na ako pumunta eh. Di ba? Swak na swak dito sa mga gustong mag-outing. Ganda dito.
Maganda.
At saka dito pala pwedeng pumunta sa ano, sa Five Fingers, sa 150 per head, sabi ni tatay. Yan si tatay, oh.
200 per girl, 200 per girl.
Nasa gate niya to, ng Five Fingers.
Ah, sa likod lang po yung Five Fingers.
Hindi, nasa gate niya to.
Ah, sa ano to?
Two fingers, three fingers. Hindi, hindi, hindi.
Ah, okay po, okay po.
Finger to. Di you back.
At ito nga, mga boss, English speaking pala si tatay. Kanina pa ako nagtatagalog eh.
Pang-tourist pala ito, mga
At naligo na rin ako, mga boss, dahil medyo malayo ang ating nilakad para mapreskuhan ulit tayo, mga boss. So tara, samahan niyo muna ako, maliligo muna tayo dito sa dagat ng Cube 3 dito sa Barangay Ipag, Mariveles, Bataan, mga boss.
Walang ano, walang makikitang basura. Di ba? So, yan. Hanggang doon, paikot, pwedeng maligo. Pero pinakamagandang pwesto ay dito. Yan, kasi mabuhangin niya. Oh. Hindi siya itim. Medyo puti pa nga eh. So, yun lang, mga boss, pinakita ko lang yung isang ano pa dito. Isang pwedeng puntahan na pwedeng paliguan. So, doon ako galing kanina. Nakikita yung bundok na yun sa taas yun. Doon ako galing. So, sabi ko nga 10 to 15 minutes bago makarating dito. So, hanggang dito na lang at babalik na tayo sa taas. Thank you.